Hello, good morning mga ka-reels. Sa wakas ay nakarating na rin kami dito sa Lucas Diego Farm and Resort. Ayan, so nakikita nyo po yung napakagandang ilog.
May aso po eh.
Ayan.
At aso, may aso po, kaya ito po mahirap po kami makatawid.
So ito po ay matatagpuan sa may barangay Paudpud, Botolan, Zambales, sa may ano po, Purok 6. Ayan. Ayan, nakikita nyo sila misis ko tsaka si Kobe, yung aming anak. Ayan. Excited na maligo. Kanina pa gustong bumaba. <laughs> Ayan, sana all. May nakita silang duyan. Ayan. Ayun, pupuntahan nila mamaya. Eh, siguro, yun, magandang pagpahingahan. Wow. Ayan. Sarap maligo. Malamig ba, my boy? <laughs> Ayan. Sige, maliligo na rin ako. Bye-bye.